Hi! Bravo, wala na jud ko'y chance nimo.
Mahadlok mong babae.
Ganahan ko si mong bungot, Bravo ba?
Ayaw ba?
Kani pong sa left and right oh. Kani Bravo ba?
Wa pa ka na maghugas? Gusto man na?
Pagkaon sa iro.
Ah, maadto na ko kay basig malita dito apas ha.
Asa man day ka?
Ay sus, kabalo kang meeting ron sa purok. Una ra ko.
Ah, sige, maapas ako.
Apas, bantay ka.
Pagkaon sa kong iro daan.
Oh, anak. Lakaw sa ako, maadto kog purok.
Naroon mato diri babae daw pa. Mamisita sa kuha.
May problema na, lalaki man ka, wa may mawala nimo. Babae may mamisita nimo. Maadto kog purok.
Nak, diri sa kaha kay moapas kung papa nimo meeting sa kuan purok. Bantay ning balay ha, ayaw sig lakaw-lakaw nya. Ato sa kuha.
Yes, mama, way problema.
Na ba ka to akong crush diri no? Feel na ko ba di ko niya gusto. Kay di man ko niya tagdon ig magkita mi. Sige lang, kay gusto man ako siya, agwantahon nako ni. Hey! Ayo! Te? Ayo!
Hoy, asa ka?
Ay, nanay ka diha ah?
Ako ra ba isa dire, wala si mama, si papa.
Hi!
Ayaw lang dikit nako.
Grabe pud ka nako, Bravo oy. Wa kay gusto nako.
Bata pa ko, di pa ko maguyab-uyab.
Bravo, crush kayo tika.
Unya, dili ba ta ka crush?
Bravo, wala na jud ko'y chance nimo.
Mahadlok mong babae.
Ganahan ko si mong bungot, Bravo ba?
Ayaw ba?
Kani pong sa left and right oh. Kani Bravo ba?
Ayaw ba? Gilok na ba?
Bravo, kanang mananghid ko si mong mama ug papa ha.
Unsa man?
Ron, kinsa man ang istorang Bravo?
Hala, Jimmy. Gwapa ana oy.
Hala, pitiya ana oy. Walop man kayo bay.
Paduol daw tagamay. Padit ang tag unsa ila ilang gistoryahan.
Nga himuon di kag uyab.
Ambot lang, musugot si mama.
Sugot lagi to, Bravo, bagay kay ta ba? Sayang kayo di ta magkadayon. Bravo, musibog ko ha.
Ayaw ba?
Bravo, I love you ba?
Yak!
Isa man ang kauban sa atong anak ma.
Sino babae diha? Sige, ato lang tan-awon daw.
Saan bayhana ni?
Wala, nahali si mama, si papa.
Bravo! Kinsa man ang babae diha?
Isa man ang babayhana, Bravo.
Pa, nag I love you sa kuha pa.
Kinsa man kaday?
Ay te, maayong hapon. Ako dai si Nicole.
Ay, mao ba? Unsa may tuyo nimo sa akong anak?
Ay te, dugay naman ko naibog kang Bravo.
Ma, nagibog-ibog sa kuha, ma.
Na.
Imong anak ko gisulong nagbabae. Unsay plano nimo anak?
Unsay pasabot nimo, day? Nanguyab ka sa kong anak?
Ote, saway pagduha-duha, ako siyang gihigugma.
Day, dili gyud ko musugot anang mag-inana ka kay ngano babae kang buhat. Usa pa bata pa na akong anak, dili ko gusto nga maguna-una ka na kong batag panguyab. Basta dili ko musugot nga manguyab ka sa akong anak. Kana lang, period.
Bravo. Ala dito sulod. Dito ka sa sulod. Ikaw. Sulod. Sulod.
Bra- bravo!
Day. Uli na lang gyud.